Isang magandang magandang umaga mga kataktika. At naalala nyo ba itong mga kahoy na ito? Pinakita ko sa inyo yung kinuha natin sa tistisan ng kahoy sa may pagawaan ng furniture shop. Ito mga kataktika, kung makita nyo, iba-iba ang haba, iba-ibang laki, may manipis, may makapal. Talagang hindi magkakaparehas. So, dahil nga ito ay retaso, nakuha natin syempre ng mababang presyo. At ito mga kataktika, okay ito. Yan. Yan. So mga kataktika, pipiliin natin yan. Aalamin natin kung alin ang pwede natin gamitin dito sa mga kahoy na to. Dahil alam naman natin, hindi naman tayo makakagawa ng paraan para maubos ang lahat ng predator dito sa ating mga alagang manok. Subalit, makakagawa tayo ng paraan para maging ligtas ang ating mga alagang manok sa mga predator. Ay, ito, yan, retaso yan. Panggatong na lang yan mga kataktika. Pero yung iba, magagamit natin sa paggawa ng bahay ng mga sisiw. Yan, yung mga inahin na naglilimlim, at gagawa rin tayo ng cage para sa mga stag o sa breeder natin mga kataktika. So ngayong araw na to, gagawa na tayo ng simpleng brooding cage mula sa mga retaso ng nakuha nating kahoy sa tistisan sa furniture shop. O yan mga kataktika, yan ang ating gagamitin at ang challenge dyan, syempre, para tayong gumagawa ng puzzle dahil iba-iba ang size, shape, haba ng mga nakuha natin na kahoy. Pero kahit ano pa yan mga kataktika, ang mahalaga, meron tayong magagamit para makagawa ng matibay na brooding cage. O ito mga kataktika, yan yung mga napili nating kahoy. Meron na rin tayong screen kasi gagawa tayo ng frame at dingding na rin. At the same time, babalutan natin ng screen yung buong brooding cage para sa mga inahing naglilimlim at sa mga sisiw. O yan mga kataktika, ang ating gagamitin. So yan, nakabili na rin tayo ng pako at din na rin ang lagari at martilyo natin. O, paano pa mga kataktika? E di, simulan na natin yan! At ito na mga kataktika, simulan na ang paglalagari. Gagawa tayo ng magiging brace. Yan, then pang dingding sa lower portion ng ating gagawing brooding cage. At Pagka nagawa na natin, babalutan natin ng screen yung buong brooding cage natin. O, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kataktika. Magkakaiba ang size, haba, at kapal ng mga gagamitin natin na kahoy dahil nga retaso lang. Pero, siyempre, alam naman natin, kung yan ay bibilhin natin na pantay-pantay ang laki niyan, may presyo yan. Pero, tactic natin dito, kahit na mga retaso yan, papakinabangan natin, magagamit natin ng maayos, basta't ayusin lang natin mga kataktika. Hanapan na lang natin ng alignment. Kung gagawin muna natin mga kataktika, itatabasin muna natin lahat ng gagamitin natin na kahoy. Yan. Kukuha tayo nung pang brace natin, yung pahaba, yung patayo, at saka yung pabalagbag mga kataktika. Lahat yan lalagari muna natin para maihanda natin.
Ito mga kataktika, naputol na natin yung mga retaso. So ito yung gagawin nating pahalang. Yan. Ito yung patayo. And then ito naman yung pag ganun. Yan, pabalagbag. Yan. Connect, connect na natin. Connect, connect. Yan.
O, simulan na natin mga kataktika. I-connect-connect na natin yan. Yan. So, ang gagawin natin ay bubuuin natin yung frame. Yan, katulad niyan. Mapansin nyo, medyo malapad yung lower portion na yan. Ang naisip kasi natin, kapag gumawa tayo ng cage na ang ginamit natin ay screen lang, maaaring madukot pa rin o mahila ng predator yung ating mga alagang sisiw. So sa ganyang kalapad na magiging base, saka natin babalutan ng screen, eh safe na yung ating mga sisiw dyan. Kasi hindi na sila makikita dyan ng predator para hilahin nila. At the same time, makakaiwas na yung ating mga alagang manok o mga sisiw kapag may predator kasi makikita na nila eh. Hindi na sila automatic nakadikit dun sa screen natin kung makatulog man sila kapag gabi. So hindi naman mangangatngat yan ng mga daga dahil nababalutan ng screen etong frame na ginagawa natin at saka yung, yan, kung makita nyo, almost 5 inches yung kapal nung gagamitin natin na pangdingding dun sa cage ng ating alagang manok. At sakto dyan sa gagawin nating cage na yan, yung isang tray para maging pugad ng mga manok kasi yun ang ginagamit natin pugaran, isang tray. So pagka ready nang mag-hatch yung ating mga manok, lalabas na yung mga sisiw, ilalagay na natin buo dyan yung tray na ginagamit natin na pugaran ng ating mga alagang manok. So ito mga kataktika, ang initial na ginawa natin is inassemble natin itong frame na to at lalagyan natin yan ng dingding nga. After dingding, saka natin babalutan ng screen mga kataktika. So yan mga kataktika, yung ating gagawin na taktika para maging ligtas yung ating mga bagong babang sisiw. Kasi pag bata pa yung mga sisiw natin, talagang delikado sa mga predator. Ayan mga kataktika, nakagawa na tayo ng isang brooding cage. Yan yung nasa ilalim. O, pinaikutan na natin yan ng screen. Tapos ito na, ang lalagyan na natin ng screen ngayon. Itong pangalawang brooding cage na ginagawa natin. Titignan natin kung ilang brooding cage ang magagawa natin. Yan mga kataktika, ang ating ginagawa na brooding cage sa ating mga bagong babang sisiw. Kung makita nyo mga kataktika, yan o, makapal na yan. Yan yung magiging base niya. At kapag na-set up na natin yan, ligtas na yung ating mga alagang manok dyan. Especially yung may mga sisiw, yan, at yung mga papalabas pa lang ng mga sisiw mula sa shell. Kasi alam naman natin na talagang inaabangan ng mga predator yan. At mag-aaksaya lang tayo ng oras kung yung mga predator ang huhulihin natin. Kaya ang ating taktika ay yung ating mga alagang manok ang isi-secure natin. Sabi nga, wala tayong magagawa sa environment natin. Pero ang magiging response at mga hakbang natin ang pwedeng pwede nating ayusin upang magkaroon ng magandang outcome. Hindi kasi natin po pwedeng i-blame ang environment natin. O, yan mga kataktika. O, di ba? Pinalutan na natin ng screen. So, ganyan din ginawa natin doon sa isa kanina. Yan, may dingding na siya. Mataas na yung dingding. So, hindi na mahihila yung ating mga sisiw dyan. O, okay mga kataktika. Yan, so dyan yung ating pintuan naman.
At ang ginawa natin na pintuan para sa ating mga bagong gawang brooding cage, ito, yung lip. O yan, pataas. At naka-frame yan. So secured na ang ating mga alamanok dito mga kataktika. Yan, o. At again, screen yan, paikot, may frame. At ang ginamit natin na kahoy dyan ay yung mga retasong kahoy na iba't iba ang haba, laki at kapal. Pero nagawa natin ng magandang paraan mga kataktika. Kaya sigurado makakapagparami na tayo ng mga alagang manok natin ngayon yan. At sana ay may natutuhan kayo dito sa ating ginagawang simpleng brooding cage mula sa mga retaso ng kahoy mula sa furniture shop o sa tistisan. Mga kataktika, ang ginawa natin dito, binalutan natin ng screen yung ginawang frame. Yan. Dahil dyan sa ganyang pamamaraan, hindi na mangangatngat yan ng mga daga. Dahil yung screen hindi nila nangangatngat. At yung kahoy nasa loob. Yan, mga kataktika, sana ay may natutuhan kayo dito. At eto na yung ating nagawang brooding cage. Nakagawa tayo ng apat mga kataktika na brooding cage. Yan. So, magagamit na natin to at magiging ligtas na ang ating mga alagang manok dito mga kataktika. Apat na brooding cage para sa mga inahin at mga sisiw natin o sa mga inahin na may bagong pisang sisiw. Yan, mula sa retaso ng kahoy na iba-iba ang size, laki at haba.
Ginawa natin cage. Ayan, na may screen. Nakabalot ng screen at meron siyang, ayan, yung mga retaso ng o mga kataktika, ito yung isa na tapos natin na cage, yung brooding cage natin. Ayan, balot ng screen and may mga retaso ng kahoy. Galing sa furniture shop. Okay, so ito mga kataktika, ito yung isang hen natin. Ito yung crossbreed na hen natin. Meron na siyang tatlong sisiw. So yan, kaya ilagay na natin siya dito. Yan. Para sa chances na magkaroon pa ng sisiw. Kasi may mga egg pa siya. So nilagay na natin yung pugaran niya dyan. Yan, nandito yung pakainan. So yung mga sisiw, yung medyo malakas na, pwede na silang kumain. At kung sakali, magkaroon pa ng additional na chicks o chicks. Yan. So ready. Okay. So yan, safe na to sa predator mga kataktika. So yan yung isa.
Pakita ko sa inyo naman yung dalawa pa kasi yung isa bakante pa eh. Ito yung pangalawa na cage. Ayan. As you can see, may mga sisiw na at may mga egg pa. Ayan o, may egg pa. So, for a chance na madagdagan yung sisiw. So, ginawa natin ito para hindi na natin kinakailangan na ihiwalay yung mga sisiw dun sa hen. At with a chance na magkaroon pa uli ng mga sisiw. Okay. And ito yung isa. Ayan yung hen. Ayan. Kasama niya yung mga sisiw niya. Ayan, napapalibutan ng screen yan. Ayan, kahoy, tabla ito pero yung screen hanggang dito sa side. So paikot yan screen. Okay. And so mga kataktika, yung isa naman na brooding cage natin na nababalot ng screen, tayo ay nagbaba ulit ng 45 days na sisiw. So yan yung 45 days na sisiw natin. Ayan mga kataktika. So yan yung ating brooding cage na nababalot ng screen. At yung mga frame niyan, gawa yun sa retaso ng kahoy na kinuha natin sa furniture shop. Ayan mga kataktika. Yung update sa ating brooding cage na ang kahoy ay galing sa retaso ng mga furniture shop. Don't forget to like, share, and subscribe mga kataktika. At once again, bakit natin itong ginawa? Para maprotektahan yung ating mga alagang manok sa mga predator. At pinakita ko sa inyo, retaso lang mga kataktika. So, if there's a chance na makagawa tayo ng brooding cage, hindi kailangan expensive. Ang mahalaga lang kung anong available na resources sa ating bakuran, yun yung ating kukuhanin at gagamitin. Yan. So, yan yung mga hen natin. Meron siyang 7 sisiw. At hopefully, madagdagan pa.